So dito guys ay nagwar ulit kami dito sa Jun Gaming Clan. Tapos pag open ko ay eto, wala na palang oras, malapit na agad matapos yung war namin. Nasanay kasi ako na alas onse natatapos palagi yung war namin eh. Eh siguro, napaaga yung spin namin ng war dito, kaya eto yung nangyari. Maaga pa lang ay malapit na agad matapos yung war namin. Bale dito nga guys, eh last twenty-six minutes na lang at matatapos na nga yung war namin. Tapos ang dami pang base dito na naiiwan. Kaya kailangan natin madaliin lahat ng mga atake natin ngayon. Kaya dito ay binanatan ko na kagad yung unang base. Bale dito nga guys, si Town Hall eleven yung ginamit ko dito. Tapos gumamit ako dito ng Blizzard lalo. Lagay ko na rito yung Invi. I-rage ko na din dito yung mga Super Wizard. So Invi ulit. Sana masira natin yung Town Hall sa Blizzard. So another Invi. Puntahan nyo yung Town Hall. Another Invi. Sa Town Hall ah. Sa Town Hall. Okay, nice. Nasira naman natin dito yung Town Hall. So next, lagay ko muna dito si Archer Queen. So, banatan muna natin dito yung bantay na, ano to? Baby Dragon. So, napatay siguro ng Super Wizard yung ibang bantay, kaya Baby Dragon na lang yung natira dito. So, kung saan pupunta yung Queen, dun din natin ilalagay yung King. So, dito siya pupunta sa kanan, kaya dito yung King. Ang trabaho kasi ng B K dito, siya yung magsisilbing tangke ng Archer Queen. So, yun ang trabaho dito ng B K. So tanggalin ko to, siguro butasan natin dito para makapasok yung heroes natin doon sa, sa I T at Expo. Pasok doon! Lumagpas yung B K. Pati yung Archer Queen <laughs> hindi rin pumasok. Paktay tayo sa inyo. So natutukan ngayon si Archer Queen. So magki-Queen ability na ako. Haste nga, gamitan natin ng haste spell dito. Tapos siguro dito na ako maglalabaloons dito sa area na to kasi yung air sweeper doon nakaharap. Ah, eto bago pa lang pala lumabas yung bantay. Yung ibang ice golem, eto bago pa lang lumabas. So, king ability, tapos maglalaba balloons na ako dito. So, isama ko na yung warden dito sa mga balloons. Tapos yung isang lava, yung isang lava hound guys, isasabay natin to sa warden ability. Okay, lava, then warden ability. Lagay tayo ng haste spell dito para mabilis. Yung Archer Queen, teka lang, ipipreeze ko to ah. Kasi si Archer Queen yung babanat dun sa enemy queen eh. Ayun, patay yung enemy queen. Ah, napaka-importante kasi na mapatay dito yung enemy queen kasi yun ang magiging kalaban dito ng mga balloons. So ang mga natitirang troops natin, ilagay na natin dito sa... Ayan, tapon na natin yung priest. So lahat ng mga natitirang balloons, ilapag na natin for clean up. So, yun. Unang banat natin dito guys, sa Town Hall eleven using Blizzard lalo, nakachamba kagad tayo dito. So kailangan nating bilisan yung mga atake guys kasi malapit nang matapos yung war namin. So dito guys, pangalawang banat sa Town Hall twelve naman tayo. So let's go. Gagamit naman tayo dito ng Zap Super Witch. Ayan, so kung wala kayong fireball, ito yung gamitin nyo. Lagay tayo dito ng Warden, Healers, tapos ito yung tatanggalin ko sa Lightning.
Okay, so kumbaga, kumbaga yung, wait lang, yung Warden kasi namumula na yung buhay eh. So kumbaga kung wala kayong fire, up, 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 level thirty-two lang kasi yung Warden ko dito eh. Ang lambot ah. Muntik nang ma-force yung Warden ability. So mukhang kailangan ko bang mag-rage? Kailangan ko yata talagang mag-rage guys. Sige, rage ko na yung Warden. Grabe, ang hirap mag-Warden mo kapag mahina pa yung Warden mo. Ayan o, puwersado talaga eh. Pero kung siguro kung malakas-lakas yung Warden ko dito, kahit level forty, wala, hindi natin magagamit yung rage doon. So ilagay ko na dito yung mga Super Witch para sumama na si Warden. Warden, sumama ka na dito. Palakihin ko nga yung butas dito para kay B K. Okay, tapos B K, Siege Barracks. Okay, so yung Queen, isama ko na rin dito sa mga Super Witch. So kailangan pumasok ang mga Super Witch mamaya dito sa loob ng I T. So lagay ko na rin dito yung mga balloon, baka mamaya may mga traps pala dito. So yung Siege Barracks guys, yun ang nagtatanggal ng mga kalat doon sa labas. Magbi-B K ability na ako dito, tapos wall break tayo para makapasok yung mga Super Witch doon sa gitna ng base. So poisonin na natin dito yung bantay. So meron pa naman tayong Warden ability eh. Yung jump spell, gamitin natin dito. So Warden ability, mukhang mapapagamit yata ako dito. Sige, Warden ability na. Okay, so etong mga troops natin, dire-diretso na lang yan papuntang Town Hall. Yun nga lang, wala na akong rage. Wala na akong rage kasi nagamit ko yung rage kanina dito sa Warden. Kasi kung hindi naman natin gagamitin kanina yung rage kay Warden, mapo-force naman yung ability ni Warden ng maaga. So lagay tayo dito ng skeleton spell. Marami pa tayong troops dito eh. So unti-untiin na natin ilagay dito lahat para nakakapaglinis kagad sila. Ayan, meron pa tayong mga super minions doon sa taas. Yun yung ano eh, yung laman ng Siege Barracks. So lagay na rin tayo dito ng mga minions sa labas. Eto, may mga wizard pa tayo dito. Yung queen asan? Ayun, nagwo-walling. Sige, mag-queen ability na tayo. Tapos dito, lagay na tayo dito ng wizard, wizard. Ayan. Sana matanggal yung Archer Tower. Sige King, kaya mo yan. Boom, patay yung Archer Tower. So thirty seconds. Wala na guys, clean up na lang to. Grabe yung Warden dito kanina. Konting-konti na lang, isang pitik na lang yata yun. Mapo-force na yung ability. Buti na lang, na-freeze ko pa yung Archer Tower. So yun, pangalawang banat guys, Town Hall twelve using Super Witch, nakachamba ulit. So dito guys, last twenty minutes na lang matatapos na yung war namin. Kaya tara, bumanat na agad tayo. Bale, dito nga pala sa Town Hall, wait lang. So Town Hall thirteen yung gamit ko, pero yung babanatan natin dito ay max Town Hall fourteen. So subukan na lang natin kung kakayanin. Pag hindi kinaya, linisin natin gamit yung T H fourteen mamaya. So Blizzard lalo ang ginamit ko dito. Op. Sige, kaya pa yan. Tago na natin, tapos i-rage na natin dito. So another Invi. So Blizzard lalo to guys ha.
So Blizzard nga pala ang ginamit ko kasi kung makikita nyo, dikit-dikit yung mga major defenses dun sa gitna ng base. Eh sa ganyan pa naman masaya yung mga super wizard. Tuwan-tuwa ang mga super wizard kapag ganun eh. So lagay ko na rito yung king. So butasan natin dito para dyan papasok yung heroes. Archer Queen, isama na natin. Lagay nga tayo dito ng Archer. Ayan, no, para dito pupunta yung mga Ice Golem. Eh, wala, hindi na sila nag-change target. Sige, poisonin na lang natin. Tapos, saan tayo mag susu, ah, saan tayo maglalalo? Siguro mamaya dito ako maglalabaloons sa Town Hall. Siguro dito ako maglalabaloons mamaya sa Eagle. B K ability, sige gamitin ko na guys. Na-traffic pa yung dalawa dun sa mga Ice Golem. So mag maglalabaloons na ba ako? Pwede na siguro to. Pwede na to. Labaloons. So tara, bat. Lalo. Lagyan natin si Warden. Mga pang-clean up agad sa likod. Ayan, para walang sayang sa oras. Tapos ganun ulit. Etong isang Lava Hound, isasabay ko ulit to sa Warden ability. Okay, Warden ability, lagyan natin dito ng haste spell. Ayan, tapos balloon, balloon, balloon habang tumatangke yung isang Lava Hound. Tapos dito, balloon, balloon, mga panglinis, queen ability. So ipipiris ko muna tong scatter shot guys. Ang sakit niyan. Lagyan natin dito ng skeleton spell, then R C. Freeze ko ulit ito. Okay, tapos lagyan ko ng haste spell dito. So namatay yung warden, natutukan pala nung single I T, hindi natanggal yung single I T dito. Lagyan ko nga ng mga headhunter dito. Andito yung enemy Archer Queen eh. Freeze muna natin to para mabanatan yung mga enemy heroes. So R C ability, siguro pwede ko na tong gamitin. Gamitin na natin. So linis na lang guys. Yun, naba, uh, nachambahan nga. Town Hall thirteen versus Max Town Hall fourteen using Blizzard Lalo. So ayun, nakachamba na naman tayo dito. So dito naman tayo guys, Town Hall fourteen, last sixteen minutes matatapos na yung war. Kaya kailangan nating bilisan dito. So gagamit naman tayo dito ng Zap Titan. Okay, Zap Titan. So mag-Warden Walk muna tayo dito, Warden Walk. So gamitin ko yung Baby Dragon dito. Ayan, para dagdag pang pabilis ng paglilinis. Lagay ko dito yung Flame Flinger. Then tanggalin natin to siguro. Teka lang. Tignan natin kung gigitna yung enemy queen ha. Para mas maganda kasi yung idadamay na natin yan sa lightning. Para damage na din dito yung enemy queen. So earthquake, ayun no. Boom! Damay nga guys. Ay kaso hindi tinamaan yung single I T. Kakahabol natin dun sa enemy queen, hindi tinamaan yung single I T. Nadali tayo ng enemy queen dun ha. So napatay nga natin yung enemy queen sa lightning, hindi naman natanggal yung I T. Pero di bale, okay lang yan. Sige lang, sige lang. Lagay ko dito si queen.
Tapos mga Titans, lagay tayo ng isa dito. Wall break. Okay, Ice Golem, B K, Cocoloons. So sama-sama na dito yan. Lagyan natin ng Headhunter. Tapos wall break tayo para makapasok sa gitna yung mga troops. Yun yung wall breaker guys, oh. Wall break. Boom! Saktong-sakto. So mayroon ditong mga single I T. Kaya dito gagamitin natin yung Warden ability. Tapos i-rage natin dito. Okay. Meron tayong jump spell ah. Dito natin ilalagay ito. Tapos meron tayong skeleton spell. Ilagay nga natin dito. King ability guys, gamitin na natin. Natutukan yung king. Natutukan yung king ng single I T. So mamamatay agad dito yung B K. So i-rage nga natin dito yung mga troops. Ano nangyari sa mga sa mga E-Titans? Naku, binubugbog lang yung mga E-Titans ng mga I T. Wait lang, yung R C saan natin ibababa to? So yung R C ilagay ko dito para pang suporta kay Archer Queen. Naku, nakasakit pa yung isang single I T dito na hindi natanggal. Pero binabanatan na naman ng Flame Flinger kaya okay lang. So andito pa naman yung R C, may ability pa yan. Nakababoy puppet pa yan. Yung E-Titan, grabe, napakakunat. Hindi pa namamatay yung isang E-Titan dito, naka-recover. So si Archer Queen, siya yung naglilinis ng mga kalat sa labas. Habang yung R C, siya naman yung pumupunta doon sa gitna. Yung Flame Flinger, bago pa lang lumabas yung laman ng Flame Flinger. So R C ability, wag na natin patagalin to guys. Gamitin na natin yan para mabilis. So ilagay na natin lahat yung mga natitirang troops at kuha na to. So ayun, grabe, nakachamba na naman tayo dito sa Town Hall fourteen. So next, lipat naman tayo sa Town Hall fifteen. So dito guys sa Town Hall fifteen, na-attack nila yung na-flag ko, yung number ten. Kaya ito yung babanatan natin, yung number fifteen. Kaya tara, naku, wala akong backup. Hindi ako nakapagdala ng backup guys. Wala akong, naku, paktay tayo dyan, kakamadali. Kasi malapit nang matapos yung war eh. So paano gagawin natin? Sige, gawa na lang natin ng paraan. Tapos yung gamit ko pala dito, e-drag. Naku, paano tayo makaka three star nito? Hindi pala ako nakapagluto ng troops dito. Paanong gagawin natin? So lagay tayo dito ng baby dragon. So yung B K, sige ilagay ko dito yung B K. Tapos wala akong wall break. Naku, hindi ako makaka-wall break dito mamaya oh. Paano gagawin natin? Sige, lagay nga ako dito ng isang e-drag. Tapos dito ko na ilalagay yung karamihan ng e-drag. Sama ko na yung warden. Ano kayang... Teka lang. Yun, buti na lang. Akala ko naka-fireball yung warden eh. So magwa-warden ability na ako dito. Double rage. So yung flame flinger ko guys, walang laman yan. Hindi ko napalitan. Naku, yung Archer Queen, hindi rin naka-healer puppet. Naku, paktay tayo dyan. Mali-mali ang mga gamit.
Mali, mali ang mga nagamit natin dito, kakamadali. Sige, ilalagay ko na dito yung R C. So, i-drag, i-rage natin, i-freeze natin tong town hall kasama yung air sweeper. Sige, kaya pa yan. R C ability. Nako, nabugbog lang dito yung R C. Ipi-freeze ko ulit yung town hall. Kaya pa yan, kaya pa yan. Wala akong, wala akong ano eh, wala akong poison eh. So, i-freeze ko ulit yung town hall. Wala akong poison, wala akong spell sa C C, walang backup yung flame flinger. Nako, hindi kakayanin guys. Ang daming kulang kasi. Ah, di kinaya guys. Ang daming kulang. So, ipalinis na lang natin sa mga kasama ko yan. Palinis. Alam na nila siguro yan. Sige, linisin nyo na yan. So, doon na tayo sa taas siguro. Ba na tayo sa taas guys. Doon tayo sa taas. Unahin na natin yung mga nasa taas. So, dito hindi ko na rin alam kung ano yung mga luto ko dito eh. So, eto, nakapagluto. Buti nakapagluto ako kanina. So, ang gamit natin dito ay Spam Root Riders. Tara, banat agad guys. At eleven minutes na lang. Bilisan natin, baka mamaya matalo kami dito. So, dito na lang siguro ako mag-R C. one. So, in B. Yung mga kasama ko sana maglinis na sila. Namatay agad yung pet ng R C. Hindi kasi sumasama doon sa N B. So, last N B na agad to. Ano bang pet nito? Sige nga, gamitin ko nga kung ano. Ay, Hog Rider. Hindi pala naka-haste. So, sige, tanggalin lang natin yan. Sige, pwede na to. I-recall na natin. Tapos, ilagay ko na dito yung mga Root Riders, Warden, Apprentice Warden, Cocolun, Healers. So, poisonin natin dito yung bantay. Isama ko na rin dito yung R C, yung King, yung Queen dito sa labas. Valkyries, isama na rin natin. Tapos, yung Siege Barracks, dito na lang siguro sa labas. Okay. Archer Queen, siya yung tatanggal dito sa I T. Sige, pasok kayo sa loob. Yung Ice Golem, nakakapagpa-delay pa eh. Sige lang, sige lang, bilis, bilis. At malapit nang matapos yung war. Warden ability. Sige, gamitin ko na yung Warden ability. Tapos mag-rage agad tayo dito. Tapos, siguro mag-O G ako dito para yung mga troops pumunta lahat sa town hall. I-rage natin dito. Ipipiris ko muna tong Invi, yung Invis Tower, para hindi magtago yung town hall. So, ipipiris ko ulit ha. Bilisan nyo, bilisan nyo. Unahin nyo yung town hall. Tapos, B K ability. Ngayon na, sige, B K ability na tayo. So, lumabas na yung backup ng mga super minions dito. Gamitin ko na rito guys, etong mga super barbarians. Headhunter dito sa enemy warden. So, meron pa tayong queen ability. Yung mga wall break, gamitin na natin dito. So, bilis, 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 bilis. Archer Queen ability siguro gamitin ko na para makatulong pa yung healer puppet. Yung R C, naku, mabubugbog. Lagyan natin dito ng super barbarian na to. Yung B K nasa labas pa rin. Yung R C, naku, nabugbog yung R C, nawalan siya ng tangke.
Bilis, bilis, bilis. Yung B K buhay pa naman. Kakayanin pa to. Kaso nga lang yung oras, hindi ko alam kung kakayanin. Kaya bilisan natin. Bilis, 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 bilis. Bilis, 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 bilis. Okay, okay. So lipat na tayo guys. Lipat kaagad tayo sa Town Hall seventeen. nine minutes na lang matatapos na yung war namin. Malapit nang matapos. So anong gamit ko dito? Fireball, Rocket Loon. Sige, tara, banatan agad natin dito yung number one. Let's go. Banat, banat, banat. Bilis, bilis, bilis. So saan tayo? Saan tayo? Siguro, ah, siguro dito na lang. Sige, sige. Kahit saan na yan. Lagay tayo dito ng healer, Coco Loon. Anong machine ang gagamitin natin? Meron akong Siege Barracks, meron akong Flame Flinger. So ano bang maganda? So dito na tayo mag-scout habang bumabanat. Siguro Flame Flinger. Sige, magpe-Flame Flinger ako mamaya. Sige, ngayon na pala, ngayon na, ngayon na. So Flame Flinger tayo dito. Yung Warden, kailangan nating bantayan na kasi medyo masakit ito. Ricochet Cannon ba naman? Okay. So kailangan natin bantayan si Warden. So siguro papatamain ko yung Fireball dito sa single I T na lang. So kailangan ko yatang mag-rage kasi may enemy queen or headhunter na lang. Ay hindi. Siguro magpa-fireball na ako dito. In B, in V. Fireball, okay na yan. Boom, tanggal yung first Peter tsaka yung isang I T. So saan pupunta si Warden ngayon? Headhunter, doon sa enemy Warden. Pipris pa ba? Sige, i-freeze natin guys para sure. Ayun no, muntik nang mamatay si Warden. Buti na lang nag-freeze tayo doon. Ready ako ng Invi kasi palapit siya doon sa may multi-archer tower. So Invi natin yung Warden guys, masakit yung multi-archer tower. Tanggalin ko na nga to. Ay, uma- ah, mali-mali pa ang pinupuntahan ng mga rocket loon. Nasayang lang. Tanggalin ko. Nasayang yung ibang rocket balloon ko ah. Ah, hindi rin natanggal. Yung Warden, kaya pa ba? Patay din si Warden. Sige, lagay, ta- ilagay natin dito yung queen. Yung healers, saan kayo punta? So, hindi kinaya. So, paano gagawin natin ngayon dito? Sayang, kung hindi sana namatay yung Warden, kaya nang tanggalin ni Warden lahat hanggang Town Hall. Kaso nga lang, wala. Nagtipid tayo sa priest. Sige, kakayanin pa naman to. Kakayanin pa to. So, lagay tayo dito ng wall break. B K ability. Antayin muna natin siyang lumapit-lapit pa ng konti. Para mahagip na yung Town Hall. So, King ability, okay na yan. So, eleven na lang guys yung natitirang rocket loon ko ah. I-rage ko muna si Archer Queen. Earthquake. Dagdag ano to, dagdag damage. So, hahagipin na nito yung mga healers natin. Yung R C, Saan ko ilalagay si R C? Siguro kailangan isama ko, ay hindi, dito, dito. Dito yung R C para diretso siya doon sa monolith. Okay, okay. So, si Archer Queen, hayaan ko na lang siya dyan. Yung oras! Naku po, yung oras! Yung oras, twenty-six seconds na lang. Bilisan natin. Wala na guys, hindi na to kakayanin. Hindi, hindi to mati three star. Kaya ang gagawin ko ngayon, aatakin ko to ngayon sa T H, sa T H sixteen. So susubukan ko kung kakayanin to ng T H sixteen. Yung mga panglinis, ilagay ko na rito sa likod. Archer Queen ability. Ah, yung oras natin guys. Wag sana tayong matalo dito. Pag natalo kami dito, yari na yung win streak namin. So dito na nga tayo guys. Tara, gamitan na natin to ng Spam Root Riders. Let's go. Sana ma three star natin. So lamang kami sa score, pero sana ma three star pa din to para hindi masira yung perfect win streak namin. Yung mga kakampi ko, bakit ayaw nila maglinis? Nanonood kasi sila eh. Sana maglinis na sila. May mga attack pa yung ibang mga kasama ko dito eh. Ay, bakit ako naglagay ng Invi? So kailangan ko tuloy ulit mag-Invi mamaya. Pero sige, antayin ko na lang. Di naman siguro mamamatay dito yung R C. Okay, Invi. Sige, tanggalin ko na siguro hanggang Ricochet Cannon. Hanggang Ricochet Cannon na yung tatanggalin natin. Okay, Invi na tayo dito. Pagkatanggal niyan, okay na to, recall na natin. Tapos, Siege Barracks, Root Riders, Archer Queen dito. Butasan ko nga dito para dito papasok yung B K mamaya. Okay, tapos King. Lagay tayo dito ng Coco Loons, Healers, uh, yung mga Valkyries, ilagay na rin natin. Pasok kayo lahat sa loob. Yung R C, hindi ko pa siya maibaba eh. So, ipipress ko muna to. Or sige, sige, isasama ko na rito yung R C kasi panglaban siya doon sa mga bantay. So, poisonin muna natin dito yung bantay. Ang tanong, saan ako mag-O G mamaya? So, mamala-, uh, malalaman natin yan mamaya. Kung saan nga ba. Andito pala yung tornado. So, warden ability, sige, gamitin ko na dito guys. Nabubugbog na yung mga troops natin dito eh. Lagyan natin ng rage. I-O G ko muna tong monolith. Masyado kang mapanakit ha. So, yung town hall, ipipiris ko ba? Sige, ipiris muna natin to. Isama na natin doon yung Minion Prince. I-rage ulit natin dito guys para mabilis masira yung town hall. B K ability, gamitin ko na nga kasi natutukan na naman si B K ng single I T. Grabe, sakit talaga ng single I T. Palagi na lang nagiging kalaban yun. So meron pang R C ability, meron pa din Queen ability. So guys, malapit nang matapos yung war. Meron akong gagawin dito. So lagyan natin dito ng Sige, lagyan natin dito ng mga apat siguro para doon sa monolith. Kaso may lumabas na mga bulilit. So sige, ngayon na natin lapagan. one, two, three, four para sa monolith. Lagay na natin dito lahat yung mga natitira. Tapos R C ability gamitin ko na. Yung Archer Queen ability hindi ko na muna gagamitin. Tapos, ganito na yung gawin natin para mabilis. Para maihabol natin yung iba pang mga atake. So tingin ko naman kaya ng i three star yun eh. So check natin. three star ba? Ayun, na three star naman guys. Ngayon, punta tayo dun sa ibang mga account. Guys, bakit hindi naglilinis yung ibang mga kasama ko? Bakit hindi kayo naglilinis? Eto, kanino to? Yung number twelve. So, sa akin daw. Ah, eto na lang. Eto na lang pala yung huling base, yung <laughs> number twelve. Okay, sige, sige. Yun na rin pala yung huling base. Ibig sabihin, nakapaglinis na pala guys yung mga kasama ko. Wala na, eto na lang yung huling base eh. Number twelve. Kaya tara, banata na natin. So, nice one dun sa mga kasama ko. Akala ko hindi sila naglilinis. Nalinis na pala nila. Kaya tara, banat. Huling base ng kalaban guys. Sana ma three star para perfect pa din. Oh, rush base. So dito siguradong perfect war na to. So gamitan na natin to ng earthquake, fireball. Boom, ubos ang mga <laughs> depensa na nandun. So ilagay na natin dito yung healers. Gamit tayo ng log launcher. Dito, log launcher tayo para mapa-activate natin dito ng maaga yung Invi. Archer Queen, dito na lang. Si B K, papasukin ko si B K dyan sa loob. So butasan natin. Then Ice Golem. Tanggalin ko nga to. So poisonin natin dito yung bantay. I-reach natin to. Tapos B K sa loob. Grabe yung ano, yung ata yung atake natin dito, saktong-sakto. Saktong-sakto yung oras ng war. So last two minutes na lang kanina nung bumabanat ako eh. Kaya ibig sabihin, pagkatapos natin bumanat dito, tapos na rin yung, yung oras ng war. Saktong-sakto talaga lahat. So lagyan ko nga ng headhunter tong enemy queen. Grabe, saktong-sakto to ah. Buzzer beater. Akala ko kasi talaga... Teka lang, anong oras na ba? Ayan no, eight twenty-nine pa lang. So nasanay kasi ako na alas onse natatapos yung war namin. Siguro maaga nag-spin ng war dito kahapon, kaya ngayon ang aga natapos ng war. Gulat ako pag open ko, malapit nang matapos yung war eh. Buti na nga, buti na lang sumilip ako kasi kung hindi ako sumilip, wala, hindi ko malalaman na matatapos na pala yung war namin. So itapon na natin lahat. Ayan, ilagay na natin lahat dito. Tapon na natin to, tatlong invi. So wala na. Kuha na. Dahil dyan, dahil dyan, yun. Last twenty seconds na perfect pa <laughs> namin yung war. Saktong-sakto talaga. So ayun na nga guys, grabe, saktong-sakto talaga yung oras. Ayan no, seconds na lang matatapos na yung war namin eh. So kung nalit pala ako ng konti, ay sigurado hindi ko mauubos lahat yung mga atake ko dito. Pero buti na lang talaga at swerte pa din kasi nakahabol pa. Bale dito nga guys, natapos yung war namin sa score na one fifty to one forty-two at kami ang nanalo.